Mm.
Seizure.
Mm.
Merong mga bata, two-year-old, eight-year-old, nagkukonvulsyon, naka-maintain sa phenobarbital. Merong mga matatanda, thirty years old. Ano ba tong seizure na to?
Yung oo, yung seizure, ang nangyayari may abnormal electrical activity sa brain, no?
Ano nangyayari sa brain?
May abnormal electrical activity, maaaring, oo, so halimbawa, one side of the brain lang affected, one ha- one side lang yung pangingisay.
May kuryente?
Pwede rin yung focal seizure, ibig sabihin one side yung may electrical discharge, um, nai-involve yung kabila, kaya nagge-generalize, no? So, halimbawa, <clears throat> focal, oo.
So, ano-anong klase itong seizure? May general, focal, o ano yung focal?
Oo. Halimbawa, focal, isang bahagi ng ah, katawan nag-umpisa, like itong kamay lang, no? O kaya gumagalaw, tapos ito lang mukha, no?
Magalaw lang. Yung sa mukha.
Itong mukha, okay?
Oo.
Focal lang. Kaya umiikot lang na ganon, tapos saglit lang, no? Yung iba, dalawang bahagi, left and right, kasi dalawa yung electrical discharge, right and left. So, biglang gumaganon, nawawala ng malay.
Anong cause nitong focal tsaka general seizure?
Oo. Mm-mm. Yung focal usually may problema sa isang bahagi ng utak, like itong bahagi maaaring may tumor, abnormal na daanan ng dugo.
Ah, baka may brain tumor.
Oo. Or minsan pag mga bata, itong merong lumiliit lang ito, mga sclerosis, itong bahagi na yon.
Bakit? Bakit? Bakit sa bata?
Sa bata, yung mga ah, seizure disorder na wala namang tumor, walang abnormal na ah, daanan ng dugo, basta pag nag-develop sila, mas maliit ito, so nagkakaroon na abnormal electrical discharges. Ah, yung iba naman, yung structural, ibig sabihin may problema dyan, stroke, tumor, o nauntog, may dugo, yung mga ganon.
Ano?
Bakit kailangan bigyan ng gamot or pwede bang walang gamot? Kasi yung ibang nanay, hindi na lang bibigyan ng gamot or hindi papatingin.
Mm,
Sabihin, eh, paulit-ulit lang naman.
ah, halimbawa kung ang cause yung fever, yung benign, oo, pag naglagnat.
Lagnat. Oo, lagnat. Nagkonvulsyon.
Oo, benign febrile ah, seizure, no? Ibaba lang yung lagnat, no? Wag ah, halimbawa paumpisa pa paumpisa pa lang yung lagnat, lagyan na ng ice pack, no, paracetamol para hindi na mag-seizure, no? Kung one or two times lang, okay lang. Pero kung paulit-ulit na, kailangan gamutin. Kasi pag halimbawa nangisa yung yung ah, pasyente, no, minsan nawawala ng oxygen yung utak, nagkakaroon din ng damage. So importante gamutin.
Tsaka pagkatapos ng convulsion, parang hinang-hina sila.
Oo, hinang-hina sila. Minsan na-aksidente, biglang natutumba, nasusugatan dito. So, delikado din.
So, hindi sila pwede mag-drive.
Ah, kung control yung seizure, pwede. Pero hindi pwede yung mga delikadong ano, trabaho, yung pilot, or kaya yung mga ano, importanteng mga trabaho, yung or ano pa bang importante, yung mga bus driver, oo.
Bus driver.
Anong first aid sa convulsion?
Mm-mm. Pag nag-seizure, pahigain lang, i-turn to one side para hindi mag-aspirate. Huwag lalagyan ng mga spoon sa, oo, hindi na kailangan kasi baka matanggalan pa ng ipin.
Kutsara, hindi na kailangan.
I, pagilid lang. After a while, nagigising naman. Pero kung maaari din dalhin ka agad sa ospital. Oo, kasi baka kailangan i-load ng gamot. Kasi kung matagal siyang nangingisay, nawawala ng oxygen ang buong katawan, magkakaroon ng damage sa brain.
Yung focal seizure, yung isang parte, ano yun, gising yung pasyente?
Mm-mm. Mm-mm. Oo, pwedeng ito lang, oh, twitching lang, pero gising. Gising yung pasyente.
Meron ding com- uh, convulsion na wala lang, parang yung parang tulala lang, yung parang absan, ano yung parang tulala lang na, o baka meron nakikinig sa atin, tulala lang, seizure pala, o
Tulala lang. Oo, yung mga absan. Oo, absan. Oo. Oo. Oh, minsan common sa mga bata, nagsasalita biglang few, tingin lang tulala, nag-freeze for few seconds, tapos okay na naman yung absence seizure, kailangan din gamot nun.
nakatingin. Common ba yung absence seizure?
Common sa mga bata. Oo.
Mm. So ngayon, ano ang gamutan dito sa seizure? Sa general, sa focal, tsaka yung absence na natutulala.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Anong gamutan niya?
So, iba-iba kung halimbawa focal seizure lang, <clears throat> pwedeng carbamazepine, oxcarbazepine, yung mga ganon, no? So, carbamazepine, ox, Tegretol, uh, Trileptal, yung mga ganon.
Ulitin natin nandan. Carbam, Tegretol.
Kasi focal yon, no? Pwede rin, kung hindi hiyang siya kasi ang side effect, rashes, no? Or nakakahilo yung gamot na yun, pwedeng valproic acid, yung mga ganon. Ngayon, kung generalized, madaming gamot din, yung mga levetiracetam, phenobarbital, madaming yung mga lacosamide, dam- madami na ngayong mga gamot. Oo.
Ano yung murang gamutan para sa kanila?
Mm-mm. Yung mura, yung um,
Marami kasi kababayan natin hindi na umiinom. May isa nga dyan, anak niya, six months, hinayaan na lang daw mag-seizure.
uh, mura yung phenobarbital, piso lang kasi yon.
Ah, piso lang.
Oo, oo, oo.
Pwedeng yun na lang.
Pwede yun na lang, oo.
Wala namang side effect kung pangmatagalan.
Ah, minsan pag ano, yung mga bata nagiging hyperactive, oo, hyperactive sila, yun ang side effect. Pero okay nang rin maging hyperactive kesa nagsi-seizure, di ba? Kung yun lang talaga ang kaya. Pwedeng may mga generic na rin ng mga ah, ah, oxcarbazepine, carbamazepine, mga, or ano.
Pangmatagalan ba itong gamot sa convulsion?
Kung halimbawa, febrile seizure yon, mga after six year old, nawawala na. Pero kung structural yung damage, nauntog o cerebral palsy, no, matagalan yung gamutan.
Ah, okay. Mm. So, hindi naman dapat matakot dito. Tapos, para saan yung E E G? Na hindi nila, hindi nila kaya, mahal daw E E G, mahal ba?
Ah, yung E E G, oo, pwede naman sa government hospital kung merong white card sila, no, konti lang babayaran. So, halimbawa nakagamot na sila, paano malalaman kung merong pang abnormal electrical discharge sa brain? Kung okay na yung, yung dose na yon, titingnan sa E E G. Okay? Kung ah, abnormal pa, so pwedeng taasan yung gamot.
Makikita sa E E G kung ano.
Oo. Yung spikes, abnormal electrical discharge. Oo.
Doon makikita yung, hindi siya E C G sa ulo.
Hindi. Uh, sa ulo siya, E E G.